Exclusive na nagpa-interview si Coach Tim Cone sa SBP at inihayag ang mga plano ng Gilas sa Pilipinas na mayroon na lamang 50 days o less than 2 months bago mag-Olympic qualifying tournament. At meron din siyang update sa mga players ng Gilas. Una ay totoong hindi makakasama si Jamie Malonzo sa OQT at ang player na priority na papalit sa kanyang pwesto ay si Japeth Aguilar, pero ay hinihintay pa nila ang sagot ni Japeth. Regarding naman sa OQT, ay lilipad ang Gilas sa June 25 patungong Istanbul na kung saan haharapin ang Turkey national team na may NBA player na si Cedi Osman, at magtutungo naman ang Poland at haharapin ang kanilang national team na number 14 sa world rankings. Kaya kahit maiksi man ang preparasyon ay bawi naman tayo sa tune-up sa dalawang nabanggit na bansa. Nabanggit din ni Coach Tim Cone ang tungkol kay Kai Sotto. Ayon kay Coach Tim ay makakatulong ang paglalaro sa Europa ng Gilas Pilipinas para kay Kai dahil doon makikita ang malalaking big man. Although hindi na raw bago para kay Sotto ang humarap sa mga bigs katulad nung siya ay nasa NBL Australia at sa mga world import naman sa Japan B-League. Pero nilinaw ni Coach Tim na ibang level pa rin ang Europa kaya magandang challenge ito para sa ating big man na si Kai.
He's actually, I think, right now in the NBA camp.
Wala lang sinabi ni Coach Tim at kung nasa NBA camp na si Kai o wala pa. Ang totoo ay dahan-dahan ang nagsisimula ang mga NBA camp sa US.
Doing some NBA things as we speak.
Dagdag pa ni Coach na babalik si Kai para sa Gilas around 16 or 17 sa buwan ng June. Perfect time na nandito siya bago magsimula ang Gilas training. So meaning din ay walang inaaksayang oras o minamaximize ang kanyang bakasyon. At the same time ay paghahanda na rin sa Olympic qualifying tournament. Sa nangyaring interview ay may mga katanungan na nag-react si Coach. Unang sinagot ni Coach Tim Cone ang tanong ng sambayanan kung bakit hindi nila line up ang kanilang mga sinusubaybayang players sa ating national team. Sinabi ni Coach Tim Cone na siya ay aware sa mga hinaing ng fans. Ang sagot dito ni Coach Tim ay kailangan niyang balansehin ang lineup sa mixture ng youth at mga veterano. Kung balanse ay hindi dapat sobra sa youth at hindi rin sobra sa mga veterano. Kanyang hinighlight na kailangan ma-develop ang ating mga youth team na gagabayan ng mga veterans. Kaya pansin natin na ang in-announce na alternate ay isang youth at veteran player na sina Mason Amos at Japeth Aguilar. At dagdag pa ni Coach na ang kanyang mga kinukuhang players ay mga two-way guys o mahusay sa opensa at sa depensa. Siya raw ay isang defensive coach at nagra-run ng triangle. So it's all about his system. Nagagana pa ng ilang taon. Mapalitan man ng ilang player, pero andyan pa rin si Coach Tim Cone.